Dito talaga ako madalas mamili ng mga gulay kasi talagang sariwang-sariwa. Dito nga pala yan sa Biñan Bayan sa Laguna. Grabe, sobrang daming gulay dito kahit anong oras ka pumunta dito. At kung napapansin nyo nga, madilim pa tong video ko na to. I mean, hindi pa sumisikat yung araw dyan kasi nga alam nyo ba kung bakit? Kasi nga ito ay madaling araw. Dahil nga madalas na pumupunta kami dito ng mister ko ay pagkatapos ng trabaho niya at ang oras ng tapos ng trabaho niya ay alauna ng madaling araw. Kaya naman, nakakatiyempo talaga ako dito ng mga sariwang gulay. Kung napapansin nyo, tingnan nyo naman, green na green pa at wala pang palanta-lanta tong mga gulay dito. Tuwang-tuwa nga akong mamili dito kasi sobrang mumura lang ng mga presyo ng mga gulay dito kasi nga ito yung mga bagsakan talaga ng gulay. Grabe, alam nyo ba kapag pinagmamasdan ko yung mga taong nagtatrabaho dito, grabe, parang hindi gabi sa kanila. Alam nyo yun, parang hindi ko nakikita na gabi. Siguro talagang ganun lang talaga. <laughs> Kaya naman hindi ako namimili ng araw o kaya naman ay bihira lang talaga ako mamili sa araw kasi nga sobrang init tapos mas mahal na yung mga gulay kasi nga hindi na yun, kumbaga hindi na yun yung supplier talaga. Kasi nga mga kinuha or binili na lang din nila yun dito sa mga sa mga nakapwesto dito. Grabe, nakakatuwa. Ang mumura lang talaga dito ng mga gulay. Kung napapansin nyo dyan, yung mga kalabasa na yan, forty lang yan dyan. Tapos kapag araw na, nasa eighty na yan. O diba, times two ang presyuhan kapag gabi ay kapag araw na. At isa nga yun sa dahilan kung bakit mas gusto kong mamili dito kapag gabi. At bago nga kami umuwi ng mister ko, ay nakita ko nga tong ubas na to. Grabe, tingnan nyo naman, one hundred fifty pesos lang. Tapos alam nyo ba, seedless na din yan. Pero syempre, hindi naman ako bumili ng isang kilo. Minsan halagang one hundred pesos lang, o diba, konti na lang isang kilo na. <laughs> Tapos tingnan nyo naman yung mga ubas, no, parang sariwang-sariwa talaga, bagong harvest. Ayan, nag-voice over lang ako, nakrib pa ako sa ubas. At kung nanonood ka pa rin hanggang ngayon, thank you so much po.